Ito, Paps, tutukan ko.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, bago tayo magsimula sa uh, pagbablog natin sa ibon mga paps, ang dami kasing nagtatanong sa akin, nagme-message kung binibenta ko daw ba itong nasa likod ko. No, ang dami na-attract mga paps. No, kung binibenta ko or pwede daw ba i-swap. No, so syempre pwedeng pwede mga paps at binibenta din natin yan. And marami na rin nagsasabi kung magle-legit check. No, syempre legit yan mga paps. Meron yan uh, certificate coming from the J S A, P S A, Beckett mga paps. No? So ngayon, ang gagawin natin mga paps, tutukan ko ng camera yung mga jersey, pati yung authentication nila mga paps, no? Galing pa yan sa U S A, wala yan dito sa Pilipinas, no? Tapos, uh, tututukan ko yung kahit yung Q R code mga paps, na doon yung number, i-search nyo na lang sa internet kung legit, kung legit talaga yung mga uh, jersey mga paps na yan na may pirma. No, legit yung pirma niyan. Alright, yan, authenticated nga from Beckett, no, J S A and P S A. Ayun yung mga kilalang, no, nag, uh, nagli-legit check ng mga pirma ng ating, uh, hindi lang sa uh, N B A, alam ko sa mga baseball or kung ano man mga signature ng mga uh, hinahangaan natin na tao mga paps, no? So yala, let's go, no? Uh, ito, unahin natin kay Shaquille O'Neal. Sino bang hindi nakakakilala niyan mga paps? Shaquille O'Neal, no? Isa yan sa uh, talagang sikat na manlalaro sa N B A, no? So ito yung Beckett, ito yung pirma niya mga paps. So nasa number four, no? Tingnan niyo mabuti. Tapos ito yung Beckett, ay no, B, Beckett. Beckett Witness, no? Kung uh, nagpatotoo sa uh, signature niya mga paps. Ito yung ano, yung sealed mga paps. Tapos ito rin yung uh, Q R code. Yan, pwede nyo i-check ngayon. Tapos tingnan nyo yung number. Ayan, yung serial number niya na W T. Mataas kasi mga paps eh. No? Hindi ko mabasa. zero four five four nine five six. No? Ulitin ko, W T zero four nine five six mga paps. Ayan, i-check nyo. Yan, i-click nyo lang tong Q R code. No? Tapos lalabas yung uh, na legit talaga itong jersey mga paps. No? So ito yung jersey na pinirmahan ni Shaquille O'Neal. No? Isa to sa Hall of Famer ng N B A.
Yan o, sino bang di nakakilala niyan, no? Tag team nila ni Kobe. Kobe! No? Ayan mga paps, so maganda, no? Pwede dito yung pang-display, lalo na kung may bahay kayo, collection nyo, no? Dun sa sala, ako dito sa area namin sa Aviary, no? Kung may resort kayo, or sa sala, sa kwarto, sa aisle, no? Ang ganda nito mga paps, pagpasok ng bisita, oh, yayamanin. <laughs> No? Ay, uh, sa simpleng bagay mga paps, meron tayong ganda, ang ganda nito. Tapos good for investment din to mga paps. Ang value nito ay parang lupa. Habang tumatagal, eh nagtataas yung value nito. Kaya, pero mura ko lang ibibigay sa inyo mga paps. No? So, ito si Trae Young ng Atlanta. No? Ang, ito yung kanyang pirma, nasa number one din. Syempre eleven, nasa kaliwang side. Ayan mga paps, mag-legit check kayo. Tapos ito yung uh, kanyang uh, code. Ayan o. Oh. K K zero one five six seven. Alright? Ang nagpatotoo niyan ay J S A. Tulad ng sinabi ko sa inyo mga paps, itong J S A na to ay legit to. James Spence Authentication. Ayan o. Alright? Tapos ito yung certification number niya, K K zero one five six seven. Pwede nyo uh, i-check. Wala tong Q R code, pero pumunta kayo mismo sa uh, J S A uh, Spence Authentication mga paps, yung kanilang website or G S A mga paps, lalabas naman yan. Tapos i-enter nyo lang yung certification number na K K zero one five six seven. No, lalabas itong kay Trae Young. No? So ito ay legit talaga. Pina-check pa mismo sa Amerika. No, ito naman kay Antetokounmpo. Ito yung Antetokounmpo brothers. No, ang alam ko tatlo yan sila eh. No? Na magkakapatid. Itong kay Antetokounmpo, ito yung yung pirma niya sa uh, kanyang jersey number, nasa number four. Ayan mga paps, oh. Tapos ito P S A. Ayan yung sealed, no? Selyado yung mga paps. A J four six five eight three. Yan, ayan mga paps. So ito yung P S A mga paps. So sikat yan, no? Tinan mo, this item has been examined by one or more P S A D N A authenticators and it's uh, our opinion that the item is genuine. Genuine, legit mga paps. The item has been permanently marked with proprietary invisible ink that contains a patented stranded strand of synthetic D N A. Ayan yung certification number niya, A J four six five eight three. Kaya pwede nyo i-check po tayo sa website ng P S A mga paps at i-encode nyo lang tong kanyang certification number. Ayan mga paps. So legit atong kay uh, Antetokounmpo. No, ito naman yung kanyang, uh, kanyang utol na si Antetokounmpo rin mga paps. No, ito yung uh, kanyang pirma nasa number four. Alright, ayan oh.
Ito yung kanyang pirma. Yan, legit check nyo na. Tapos ang kanyang code, ito, silyado rin ito yung mga paps, oh. J S A din ang nag-authenticate sa kanya, and the Witness Protection Program. Ang kanyang certification number ay W P P seven one six four four eight. Ayan mga paps, oh. Kaya jackpot kayo dyan. Alright, ito legit ang check. Yung signature, yan oh, one, two, three, four. Ganda oh. Kung meron, kung gusto nyo bilhin, walang problema, mas maganda syempre. No, itong pangmalakasan na frame natin, good for uh, collection, uh, investment mga paps, at pwede rin pang display, no, pwede rin yun, uh, at kung ano pa, kung ano-ano pang naiisip nyo mga paps, no. Sobrang ganda, sobrang sarap sa pakiramdam kasi mismo mga iniidolo natin ay merong signature talaga na sila mismo ang nagpatotoo niyan. Ulitin ko yung Beckett, P S A, tsaka J S A na isa sa mga tinitingala, isa sa legit, no, sa na nag-authenticate, no, ng D N A sa Amerika mga paps, no. So yun lang. Muli kung nagustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps, or message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ngayon ay babalik tayo sa ibon mga paps. Meron tayong uh, tatlong uh, split dan dito mga paps. Meron par blue, green at olive green. Yan mga paps, oh. Yan, magaganda mga paps. Ito yung may mga kapatid na visual, yung nakuha ni Boss R B sa atin nakarang araw, tsaka ni Boss Joe. No, ito yon. May kapat ito yung kapatid nila. No, split dan. May kapatid na tatlong visual dun fallow. Kunin nyo na to, mas mura. Sineparate ko kasi naubusan na ako ng cage, no? Tapos ito naman yung ginrocery ni Boss uh, Owel. Ito yung mga possible dun fallow. Kuha na kayo rito. Ang gaganda nito mga paps, oh. Puro par blue, green, and uh, torque ang meron tayo mga paps ngayon, no? Ang gaganda niya, no? Kunin nyo na, presyong Divisoria. Mas marami, mas makakamura kayo mga paps. Mas mura ko nang ibibigay. Kulang na lang, ilibre ko na sa inyo to, no? <laughs> Screenshot ko, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Dito rin, ito, itong maganda, oh. Back to back Opa, dilute, no, pale fallow. Possible uh, project pale fallow mga paps ang uh, ang ginagawa natin dito mga paps, no. Ito ay proven pair, no, green tsaka blue, sobrang ganda na may dalawang itlog. Actually nga, tulad ng sinabi ko, apat to eh. Nabulabog ako kasi kasi ayun, no, nabulabog pero fertile yan. No, kunin nyo na to, tinan nyo, nag-aapoy na yung katawan ng green, no.
Sobrang sulit, Opa Dilute, Pale Fallow Project. Ang blood, ang visual dito ay Opa Dilute na. Ito yung proven pair na possible split Dun Fallow na blue tsaka par blue. Yan, screenshot nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? Tapos ito yung mga Project Red Factor, Pale Fallow, Bronze Fallow mga paps. Lima, lima na kunin nyo. Anak to ng visual R F tsaka possible uh, R F, P F tsaka Bronze Fallow. No? So ayan mga paps. Alright, magaganda. May green, par blue, ay green, par blue nga, tsaka blue. So kung nagustuhan mo yung vlog natin mga paps, ano pang inaantay mo? You can text or call me zero five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, pwede ang umutang. No, so yun lang, stay safe and God bless you.